Walang pag-aalinlangan, dyan sa budget, isang checking napakalaki ang halaga, ilang kababayan nating mahihirap ang mababawas natin sa kanilang bilang. Yun sana ang kailangang masagot dito. Sa bawat budget na inilalatag natin taon-taon, nasisiguro sana natin na meron tayong napapag-graduate sa kahirapan ng mga kababayan natin.
Hello mga idol, nandito naman po tayo, no, para pag-usapan na naman po natin itong isang video. Tungkol po to kay Congressman Dante Marcoleta. Tungkol to sa isang budget mga idol na nagkakahalaga po ng six point three two five trillion para ito sa mga mahihirap. Ang nangyari po mga idol, hindi po siya pinayagan na makapagtanong para dito sa budget na to. Ayan mga idol, titignan natin kung ano tong budget na sinasabi po ni Congressman Dan- Dante Marcoleta. Ayan mga idol, tignan natin.
Ay nakatalaga sanang makapagtanong ng mga ilang bagay sapagkat gusto kong linawin sa panig ng uh, mga constituents na nire-represent natin sa Kongreso ay kinakailangan po na malaman ko kung ano po yung bahagi ng six point three two five trillion pesos ang siyang magiging uh, benepisyo. Ibig sabihin, ang siyang tutulay do sa panig ng mga kababayan nating nasa kapos ang buhay. Alam ko po kasi na dalawa yung target ng ating national budget para sa isang taon, twenty twenty-five. Kailangan po kasing makapagtanong ako sapagkat gusto kong malaman anong bahagi ng six point three two five trillion na budget natin para sa isang taon ang maaaring maging kabahagi ng mga kababayan nating kapos na kapos sa buhay, sapagkat sila po ang pinaka-nire-representa ng aming party list. Ito yung Sagip Party List. One digit inflation o nine digit poverty incidence. Nangangahulugan po talagang mababawasan ang mahihirap. Ngunit dahil nga po sa wala namang gumagawa, walang nagsisimula para gawin, mananatili pong mahirap yung mahirap. Isa na naman pong tradisyon ang mukhang ayaw po nilang pahalagahan. Sapagkat ngayon lang po ako makakakita uli ng isang uh, pagkakataon na yung pong miyembro ng mga ng majority katulad ko, hindi na pwedeng magtanong. Puro lang po yung miyembro ng minority. Hindi po ganun ang tradisyon namin eh. Ang tradisyon namin, mauuna lamang pong magtanong yung minority. Pagkatapos, kasunod na naman ang majority, maging alternate na po yun. Hanggang maubos na yung minority dahil kukunti lang sila. Kami ng mga majority ngayon, ang pwede nang magtanong sa lahat ng ahensya.
Ngunit hindi po tayo pinayagan, wala po akong magagawa. Ang akin lamang sanang pagtatanong ay nakatuon lamang do sa tinatawag na general principles. Para lang po yung tono ng pagde-deliberate ng budget ay mailagay natin sa wastong perspektiba. Ngunit kagaya nga po ng aking ipinaliliwanag, eh ayaw na po nila kaming magtanong sapagkat ang tangi nilang layunin ay tapusin kagad ang deliberation ng budget sa plenaryo sa lalong madaling panahon. Ako po'y nalulungkot sapagkat hindi po mabilisan ang pinag-uusapan natin. Ang pinag-uusapan natin, makilala natin, makilatis natin, maintindihan natin, maipaliwanag natin sa mga tao na sila yung benepisyaryo nitong isang napakalaking tseke na ito na ang kanyang katapat na halaga ay six point three two five trillion. Saan gagamitin ang tsekeng ito? Kailangan kasing masagot ng diretsahan at ng walang pag-aalinlangan. Diyan sa budget, isang tsekeng napakalaki ang halaga. Ilang kababayan nating mahihirap ang mababawas natin sa kanilang bilang. Yun sana ang kailangang masagot dito. Sa bawat budget na inilalatag natin taon-taon, nasisiguro sana natin na meron tayong napapag-graduate sa kahirapan ng mga kababayan natin.
Ito na naman. Ito na naman yung ginagawa ng administrasyon na to. Grabe talaga ang kurakot dito sa administrasyon na to. Nako, kahit budget pa ng mga mahihirap, para sana yun sa mga mahihirap, binabawasan nyo pa. Talagang gusto nyo pang tapyasan para sa sarili ninyong interes. Napaka sugapa nyo talaga, no? Itong mga nasa katungkulan dito eh. Ito yung mga nasa likod nito. Ito yung mga buaya dito eh. Eh, mabuti na lang nandito si Congressman Marcoleta para sisiyatin niya yung ano, yung budget. Pero ang nangyari, ayaw nila, hinahadlangan nila sa gustong malaman ni Congressman Marcoleta kung paano gagamitin tong budget na to. Nako, nako, nako. Umiipal na naman tong mga magnanakaw na to. Talaga, grabe yung ano, grabe yung mga kurakot na ginagawa ninyo. Ano ba kayo? Hindi na nga kayo naawa sa taong bayan na nakawan nyo pa yung mga mahihirap talaga. Yung budget sana na para sa mahihirap, talagang gusto nyo pantapyasan. Nako.
Ito talaga, ayan, pakinggan pa po natin itong sinasabi po ni Congressman Marcoleta para malaman natin mga idol kung ano at para saan talaga to pwede itong budget na to.
Hanggang sila ay maubos. So kung gagayahin natin ang China, isang taon lang dapat nag-graduate na lahat sa kahirapan ng ating mamamayan. Ito yung gusto ko sanang masiguro. Ito yung gusto kong uh, masagot ng diretso. Ang problema, eh, hindi kami pinagtatanong. Eh. Gusto ko sanang usisain kung bakit yung Magna Carta na ginawa natin sa loob ng labing limang taon, Magna Carta for the Poor, hanggang ngayon ay hindi uh, naipatutupad ng maayos. Walang implementing rules and regulations, walang listahan ng mahihirap na sila ang magiging benepisyaryo ng uh, batas na yon. Hindi umuusad, walang ginagawa yung National Anti-Poverty Commission, walang ginagawa ang NEDA para yung listahan na yon ay makuha natin. Ngayon, kung ang tinutukoy nila ay mabawasan ng uh, one digit ang kahirapan sa ating bansa at hindi naman sila magsisimula, eh kahit kailan ay hindi matutupad yung kanilang hangarin sapagkat hindi gumagalaw yung batas at walang gustong sumagot at walang gustong gumawa at ayaw nila kaming uh, bigyan ng pagkakataon na makapagtanong dito sa bahaging ito. Gayong napaka-importante nito sapagkat ang kinakatawan nga natin ay yung mga mahihirap na kababayan dito sa ating bansa. Maraming salamat po at manatili tayong malakas, matatag ang pananampalataya, ang paniwala sa Diyos, na kahit ano pong mangyari, huwag tayong kakalas, ilaban po natin ang katwiran. Salamat po.
Ano ba bibigyan ng pagkakataon si Congressman Marcoleta? Eh, gusto nga nila eh. Kaya nga, ayaw nga nilang bigyan ng pagkakataon na makapagtanong si Congressman Marcoleta kasi ayaw nga nilang malaman na malaman ni Congressman Marcoleta na yung budget na yon, eh nababawasan na yon. Kumbaga, binubulsa na. Ito naman, oh. Halatang halata naman eh, itong mga ginagawa itong mga buayan na to eh. Itong mga kurakot na grupo na to eh. Nako. Ang ginagawa ninyo sa taong bayan eh, panay pagnanakaw na lang yung ginagawa ninyo ah. Eh, eh di sana eh, bigay na lang ninyo sa mahihirap eh. Talagang ano pa? Talagang tinatapyasan nyo pa eh. Nako. Grabe na talaga itong mga ginagawa ninyo. Harap-harapan na talaga itong ginagawa ninyo, no? Yung mga nakaupo dyan sa Kongreso na yung mga yung mga maayos na mga Nakaupo dyan sa Kongreso, no? Na gustong magtrabaho ng maayos, eh talagang hinahadlangan ninyo eh. Ayaw ninyo na mabubulyaso kayo sa mga pinaggagawa ninyo. Nako, ito talaga tong mga magnanakaw na to eh, walang pinipili eh. Kahit anong klaseng ano, paraan para lang makapagnakaw. Nako, mga magnanakaw kayo, mga animal. Nako, kakarmahin din kayo mga hayop kayo. So ayun mga idol, na nakita na po natin yung pahayag po ni Congressman Marcoleta. Kayo na po yung bahala kung ano sa tingin nyo po, kung bakit ganon na hinahadlangan po nila si Congressman Marcoleta na us- usisain tong budget na to para ito sa mga kababayan nating mahihirap. Para sana maitanong niya kung paano to gagamitin at para saan to para saan to ilalagay itong budget na to. So kayo na po bahala mga idol kung paano o ano ano talaga ang dahilan kung bakit ayaw nilang pag ayaw nilang uh, pagbigyan ng pagkakataon si Marcoleta yung pagtanong kung paano ito gagamitin tong budget na to. Halatang halata naman eh sa ginagawa nilang pamamaraan, hahadlangan yung tao na makapagtanong doon sa Kongreso kung bakit ganyan, kung para saan yan gagamitin, tapos pipigilan ninyo. Eh, halatang halata. Halatang halata na may ginagawa kayong anomalya. Di ba? So yun mga idol, ah, kayo na po bahala maghusga kung sino ba talaga ang magnanakaw dito sa administrasyon na to. Di ba? Halatang halata na yung ginagawa nila. Lalong-lalo na kay V P Sara. Nako, halatang halata na yung gawa nila. Ay, nag-iipon siguro yan sila para sa budget nila next election, di ba? Siguro kaya ganun. Itong mga buang na to eh. Walang alam kung hindi magnanakaw na lang eh.
So ayun mga idol, maraming maraming salamat sa panunod ng ating video, no? May po-promote lang po tayo ngayon mga idol na isang skincare product. Ito po ay tinatawag na G Skincare Product. At may tinatawag po siya ngayon mga idol na G Papaya Soap. So ito po yung G Papaya Soap mga idol. Kung gusto nyo pong kuminis yung mukha nyo at gaganda yung kutis nyo at magbo-blooming artista po kayo mga idol, gumamit po kayo nitong G Papaya Soap. At hindi lang po yan ang product nila mga idol. May tinatawag din po silang G Gluta Soap. With collagen pa rin yan mga idol. At kung may mga blackheads at mga whiteheads po kayo, kayang-kayang tanggalin ng G Gluta Soap. So ayun mga idol, kung gusto nyo subukan at bumili ng produkto na to mga idol, pumunta lang po kami, kayo sa aming page. At kung hindi, hanapin nyo yung page ni G Whitening Soap. Nandyan po lahat yung details ng aming product. So ayan lang mga idol, bumili na po kayo.